So mayroon dumayo dito mga katropa from Nasugbu, Batangas. Malayo pa yung binyahe nila. Ilang buwan na ni-stock mo, sir?
Taon na po.
Taon na.
3 taon.
Saan siya?
Okay.
Ito yung mga gamit niya, sir, ano?
Apo, ayan po.
Sinako niyo lahat.
Apo.
Pati yung kanyang mga wiring.
Tangina. Apo, ayan niyo po. Bale po yung 2014 po.
Ito yung fuel pump. So ito yung scooter mga katropa ng galing ng Batangas. Yung modelo pala na ito ay Nexus 500. First time lang namin maka-encounter ng ganito. Tapos yung wiring ng coding niya, hindi ko pa alam or wala pa idea mga function ng kanyang wiring ng coding. Ito yung kanyang ECU. Pero ganun pa man, tinanggap pa rin para pag-aralan na rin, pagkakataon na rin para mapag-aralan yung ganitong klaseng motor, yung ganitong brand, Nexus na 500. Pinaiwan ko na lang dito sa amin sa Lingayen. Tapos i-update ko na lang si boss kung nagawa ba o hindi. Pero 50-50 mga katropa, hindi ko maipapangako, sabi ko sa customer. So mayroon dito mga katropa na Mio MXI, dinala sa atin, sinakay nila sa Garong kahapon. Galing na to sa ibang shop ng part ng Binmaley at hindi nila mapaandar mga katropa kasi ang problema daw, umiinit yung kanyang ECU. Ito, kapag sinalpak yung computer box niya, pag sinusi, wala pang 5 minutes, sobrang init na yung ECU. Halos hindi na siya mahawakan. So kapag ganitong klaseng problema mga katropa yung na-encounter nyo sa inyong motor o sa motor ng inyong customer, na kapag umiinit yung kanyang computer box ay malaking kinalaman yung kanyang TPS. Sa gilid ng ating throttle body, kung mapapansin nyo, meron kayong makikitang sensor. Ito yung tinatawag nating TPS o throttle position sensor. Kadalasan sa mga ganitong motor na Mio MXI na fuel injected, kapag grounded yung kanyang TPS, umiinit yung kanyang computer box. Walang fuel pump at syempre wala rin siyang kuryenteng lumalabas. Ngayon kung sakaling na-encounter nyo yung ganong klaseng problema na umiinit yung kanyang computer box, ang unang gagawin natin ay tanggalin nyo agad yung socket ng ating TPS. Kasi kapag hindi nyo tinanggal yung socket ng TPS at nagto-troubleshoot pa kayo kung ano-ano o hinahanap nyo yung wiring kung saan yung problema, ang nangyayari, nasisira na yung ating computer box kasi umiinit na ng umiinit yung pyesa dun sa loob. Kung sakaling nasira ang inyong computer box, syempre magpapalit kayo ng bago. Pero bago kayo magpalit ng bago, kailangan nyo magpalit ng bagong TPS dahil kapag hindi kayo nagpalit ng bagong TPS, mapupundi or masisira uli yung ating computer box na bagong ikakabit. Kung wala kayong mahanap na pang Mio MXI na TPS, maaari kayong gumamit ng pang NMAX version 1 na TPS at pang Sniper 150 na version 2 at version 1. Parehas lang sila ng Mio MXI. Yun yung mga pwede nyong gamitin at compatible silang ikabit sa Mio MXI. Dito mga katropa, ito yung gagawa natin ng video. Ito, mga nakaraang video ko, madalas nyo makita rito yung motor na ito. Ito yung Nexus 500 na galing ng Batangas. Medyo sumusuko na ako dito dahil yung kanyang mga wiring ay hindi ako pamilyar sa coding. Tapos yung kanyang mga materyales o yung mga pyesa niya pang sasakyan halos. Halos hindi siya nahanap dito at hindi common yung kanyang mga materyales. So sa pag-check namin mga katropa, napunta ako dito sa computer box. Binaklas namin at nakita namin yung kanyang computer box ay meron ng mga sunog. Ito. Tapos ito pa oh, yung isa.
You know, ito yung sunog niya. Oh. Dalawa. At yung pangatlo ay nirepair ko. Ito yung nirepair namin at gumana yung kanyang fuel pump. Pero ay lumabas nung kanyang kuryente. So bawat isa nito mga katropa ay 30,000 sabi ni boss. Ngayon si boss willing uli siyang bumili ng computer box, pero ang problema nagkakahalaga siya ng 30,000. Ngayon sabi ko sa kanya, alam ko naman kaya mong bilhin yung computer box, pero ang problema hindi ko sure kung aandar yung motor kapag bago yung computer box. Kasi tignan nyo naman oh, yung kanyang wiring magulo. Tapos baka may mga iba pang sensor na kailangan para lumabas yung kanyang kuryente. Nag-suggest ako na i-convert na lang sa carb type itong motor niya para kung gusto niya talagang umandar, dahil itong motor ni boss ay mayroong sentimental value sa kanya, gamit niya ito sa Italy dati. Ngayon kung gusto mo, i-convert na lang natin sa carb type, sabi ko. Pero sabi niya, yun na nga yung sinasuggest niya dun sa Cavite na napinagdala niya yung paggawa ng big bike. Pero sabi nung taga Cavite, maraming papalitan. Papalitan ng harness, papalitan ng magneto, papalitan ng stator at kung ano-ano pa. Pero sabi ko, pwede naman natin siyang i-convert na gamit yung harness mo dati, gamit yung kanyang magneto. So sa video na ito mga katropa, ipapakita ko sa inyo yung step by step na galing sa fuel injected na motor, i-convert natin sa carb type para sa ganon magamit na ni boss yung kanyang motor na gamit niya dati sa Italy. So para may convert natin sa carb type itong motor ni boss mga katropa, ang gagawin natin, lahat ng wiring dito, aalisin muna natin, i-clear muna natin lahat yung kanyang wiring para malinis siyang tignan at mas komportable tayong mag-convert. So ito na mga katropa, natanggal na natin yung kanyang wiring, nalinisan natin. Siyempre kapag i-convert natin ito sa carb type, ang gagawin natin, maglalagay tayo ng pulser. Ito yung gagamitin natin. Yung pulser na gagamitin natin ay mayroong dalawang wire para kung sakaling baliktad yung polarity ng trigger ng ating pulser, hindi na tayo magtatanggal ng crankcase ng ating magneto. Dito na natin babaliktarin sa mismong wire. Kaya pag magko-convert kayo, dapat dalawang wire yung gagamitin nyo. So ito yung pulser na gagamitin natin mga katropa. Tatanggalin natin yung panggilid na to. Diyan natin ilalagay yung ating pulser. Hanap tayo ng pwesto dyan. At ito naman yung dating pulser ng motor ni boss. Ito yung kanyang itsura. Tapos yung trigger niya ay yun. Kung makikita nyo, maraming ngipin na yun, no? Diyan siya nagtitrigger. So ito, bagong bili ko rin ito dahil yung dating pulser niya ay grounded na pero ayaw pa rin lumabas yung kanyang kuryente. Kaya i-convert na lang natin sa carb type yung kanyang motor. So ito na yung magneto ni boss mga katropa. Tapos ito yung ating pulser na ilalagay. At nakikita ko dito ko siya sa part na to ilalagay. Nakaganto siya.
Didiskartehan natin. Maluwag yung part na to eh. Ito yung kanyang cover oh. Itong side na to maluwag, walang tatamaan. So ito na yung pinamachine shop natin mga katropa oh. Ito yung style na ginawa natin. Pinamachine shop natin. Pinalagyan natin ng bracket yung kanyang pulser. Tapos ito naman ang yung kanyang plate ilalagay natin dito. Ito yung kanyang itsura. Okay, di ba? Parang tunay. So ito na mga katropa yung ating pulser. Yan yung kanyang itsura. Pero yung dito, babawasan pa natin yan. Medyo dikit sa magneto. So syempre, nilagyan na natin yung pulser. Ang susunod na gagawin natin, yung trigger naman ng pulser dito sa ibabaw ng ating magneto. Ang gagawin natin, itatap natin yung kanyang piston sa pinakasagad. Dapat yung level ng piston ay nakatap. Tapos pag nitap natin, maglalagay tayo ng trigger na halos lalagpas siya doon sa trigger ng ating pulser. Yun yung trigger ng ating pulser, yung gitna. Halos 2 mm yung kanyang lagpas at hahabaan natin siya na mga ganito, mga siguro mga 12 mm para pwede tayo mag-adjust or mag-timing at pwede tayo magbawas sa kanyang trigger. So heto na mga katropa yung ginawa nating marking sa magneto ni boss. Ito na yung magiging timing niya. Ang ginawa natin, tinap natin yung kanyang piston, tapos ginuhitan natin yung kanyang magneto, nalagpas doon sa pulser. Bakit lagpas? Kasi dapat pag tap ng piston ay natapos na rin yung cycle ng kuryente. So ito yung kanyang itsura. Pag umikot yung magneto, dadaan sa pulser natin. Pak, may kuryente. Bago mag-tap, natapos na yung cycle ng kuryente. So ganyan yung timing na ginawa natin sa kanya. Okay? So pagkatapos niyan, tatanggalin natin yung magneto at ito, ipapawildingan natin siya ng bakal. So ito na mga katropa yung makina ni boss. Tinanggal namin dito sa chassis kasi hindi namin matanggal yung magneto. Medyo malaki yung kanyang puller. Wala kaming puller na ganun kalaki kaya tinanggal na namin yung makina tapos dinala sa machine shop. Ito yung dinrawing natin. Yan yung pinadagdag natin dito sa kanyang magneto. Ngayon kapag umikot yung magneto, dadaanan niya yung ating pulser. Yan o. Saktong sakto. Okay, so pwede natin itong ilagay. Daniel, isampa na yan sa chassis. Palabasin na natin yung kuryente niya. So yun na yung makina ni boss mga katropa, na ilagay na natin. Ang gagamitin natin dito na CDI ay pang Mio Amore. Pero pwede rin kayong gumamit ng 4-pin CDI. Tapos gagamit tayo ng ignition coil na pang carburetor. Yung ignition coil na gagamitin na natin ay pang XRM. Tapos syempre yung socket. So heto na mga katropa yung ating ignition coil. Dito na siya nilagay. Naglagay tayo dyan ng ground, tapos naglagay tayo ng wire sa mismong ignition coil. So bago natin i-wiring yung ating CDI, ang gagawin natin, dito sa kinumbert natin na pulser, yung dalawang wire niya, dudutungan natin ang wire to, tapos gagawa natin ng paraan dito sa rubber kung paano natin mailulusot yung wire. Pagkatapos natin siya madugtungan, ay isauli na natin yung kanyang crankcase cover para ma-wiring na natin yung ating CDI. So ito na mga katropa, naisauli na natin yung crankcase ng motor ni boss. At ito naman yung dalawang wire ng Ating pulser. Dinugtungan natin para umabot dito. So ang gagawin natin mga katropa, gamit yung battery muna. Ito muna yung ano natin. Gentle, paano nga? Battery muna yung gagamitin natin kasi wala pang harness. Papalabasin muna natin yung kanyang kuryente. Tapos subukan natin isprayhan yung butas na to kung aandar siya. So ang unang gagawin natin dito, yung ground ng ating ignition coil, ilalagay natin sa ground ng battery. Negative, gentle, ilagay mo. Tapos itong wire ng ating pulser, dalawang wire to. Mamili lang kayo ng isa rito at ilalagay natin din sa ground ng battery. So bago natin i-wiring yung CDI ng Mio Amore, sa mga hindi nakakaalam kung paano i-wiring to o kung saan yung kanyang pin out, ito yung kanyang pin out. So yung CDI ng Mio Amore, ito yung kanyang lock. So kapag nakaharap sa inyo yung lock ng ating socket, yung kanyang pin out ay ito. Yung kulay pala nito, wag nyo nang iintindihin kasi minsan pag bumili kayo ng socket, magkaiba lahat ng kulay na mabibili nyo sa ginagamit ko rito. So ang importante rito, hindi yung kulay. Ang importante yung kanyang pin out. So dito sa baba, bandang kaliwa, itong dilaw na to, ito yung pwesto ng ignition coil. Gentle, diyan mo ilalagay yung wire ng ating ignition coil. So ito yung wire ng ating ignition coil, doon natin ilalagay sa baba, bandang kaliwa. Pag napaandar na natin to mga katropa, ang gagawin natin, ilalatag natin uli yung kanyang harness, pero babawasan na natin yung kanyang wiring dahil hindi na siya fuel injected, kundi carburetor type na siya. So heto na mga katropa, yung ating baba, bandang kaliwa. Ito pa rin yung lock ng ating CDI na ilagay na natin dito sa wire ng ating ignition coil. Ang susunod natin, ito namang taas bandang kaliwa pa rin. Ito yung mismong positive supply ng ating CDI o ilalagay natin to sa accessory wire. Pero sa ngayon, ilalagay muna natin ito sa positive ng ating battery. So heto na mga katropa, yung taas bandang kaliwa ng ating CDI na ilagay na natin sa accessory wire o sa positive supply ng ating battery. Yung pulser pala kanina mga katropa, yung wire ng pulser, nilagay natin sa ground. Ang gagawin natin, aalisin natin dito yung pulser. Dito, alisin mo nga to. Kasi dito sa CDI pala, mayroon na siyang pinuproduce na ground. So para hindi na malito, tatanggalin na natin sa ground yung pulser. Dito na natin ilalagay sa CDI. So dito pa rin sa CDI mga katropa, dito naman tayo sa bandang kanan, yung baba bandang kanan ng ating wire ng socket at yung taas bandang kanan ng ating wire ng socket. Dito sa pulser ay meron tayong dalawang wire at dito naman sa socket natin meron tayong dalawang wire sa bandang kanan. Ilalagay natin ito sa wire ng ating pulser. Ngayon, yung isa rito mga katropa ay ground. Ito yung ground. Kapag nilagay natin dito yung wire ng ating pulser at mahirap paandarin, ang gagawin natin, pagbabaliktarin nyo lang yung dalawang wire na nilagay nyo rito. Ganun lang din yun sa pagrekta sa ground. Pero dito na lang tayo kukuha ng ground ng ating pulser at yung isa naman ay doon sa taas bandang kanan dito. Lalagay natin. Pag mahirap paandarin, baliktarin lang yung polarity. Yung ating throttle body mga katropa at saka manifold, tatanggalin natin yan at magpapa-improvise tayo Sa machine shop ng panibagong manifold para mailagay natin yung karburador. Ito hindi na natin ito magagamit. So heto na mga katropa, yung dalawang wire ng ating pulsar na ilagay na natin dito sa baba bandang kanan ng ating socket ng CDI, at yung isa naman ay nilagay natin sa taas bandang kanan ng ating socket ng CDI. Hindi pa natin siya nilagyan ng tape kasi mamaya pag pinaandar natin, pag hirap umandar, babalik rin natin yung dalawang wire na to. Dito naman tayo mga katropa sa taas bandang gitna. Ito naman yung pinaka ground ng ating CDI at ilalagay natin to sa ground ng ating motor o sa ground ng ating battery. So heto na mga katropa, yung wire ng ating socket sa gitna, nilagay na natin sa ground. Tapos mag-improvise tayo ng wire dito, Gentle. Maglagay tayo ng wire dito sa positive para matrigger natin yung ating starter. At syempre itong ground ng body ground para hindi masunog yung wire natin, ilagay natin dito sa ground, ano? So heto na mga katropa, yung pinaka ground ng ating motor na ilagay na natin dito sa ground ng ating battery. At heto naman yung live ng ating starter motor. Nilagyan natin siya ng wire para i-trigger natin dito sa positive. Yun muna yung gagawin natin. DIY muna tayo habang wala pang harness. Ngayon, tignan natin kung may kuryenteng lalabas. Gentle, hawakan mo to. Itutok mo sa ground, ha. Tapos, habang nakatutok sa ground mga katropa, itong positive supply ng ating starter motor, ilalagay ko sa positive. Tignan natin kung may lalabas na kuryente. Iyan, oh. It's alive! <laughs> So, ito yung dating manifold ni boss mga katropa, oh. Yung galing sa fuel injector na manifold. Tatanggalin natin to. Tapos gumawa ako ng ito. Gumawa ako ng guide na karton para ipapagaya ko sa machine shop yung korte na ito. Yan yung ating magiging diskarte para malagyan natin siya ng manifold. Ngayon, ito yung kanyang itsura, oh. May tatlong tornilyo dyan, tatlong butas. Tapos ito, kinorte ko to sa manifold na ating lalagay. Ito, yung pang Mio na manifold kasi lalagyan natin siya ng karburador ng barako or kapag nabitin, lalagyan natin siya ng karburador ng pang-reader, yung anong tawag doon, Gentle? Yung pangkargado, yung flat ano? Flat side ano? So ito na mga katropa yung pinamachine shop natin, no? Kuwang-kuwa nila yung model na ginawa natin, ha. Daniel, ha?
Oo, swabe.
Suwabe yung ano, yung machine shop. Ang matindi pa dito, Daniel, stainless.
Stainless, boss. Walang kalawang yan.
Hindi, walang kalawang to.
Aray yan.
So nagawa na natin yung bracket niya mga katropa. Dito siya nakalagay. Ito yung kanyang pwesto. Tapos, nung una, ito yung gusto kong ilagay. Yung pangbarako na karburador. Pero baka mabitin siya sa gas. Kaya maglalagay tayo ng flat side. Ito, yung bagong karburador na ginagamit nilang pangkarera. Tapos, gumamit tayo ng manifold ng pang Mio. Dito naman natin siya ipapatong sa ibabaw.
So, suwabe na oh. Ready ready na. So pagkatapos niya mga katropa, syempre tapos na natin ipamachine shop yung ating bracket. Magmo-modify na lang tayo ng gasket. So heto na mga katropa yung pina-machine shop natin na manifold. Ito naman yung manifold ng Mio. Tapos yung ginamit nating carburetor mga katropa ay yung original na plano natin, carburetor ng Barako. Kasi itong flat type na carburetor mukhang barado na at mukhang may problema yung kanyang jettings. Naglagay muna tayo ng pansamantalang throttle niya, pero ang gagawin natin dyan, mahabang throttle yung gagawin natin. Maghanap tayo ng mahabang throttle na pwede sa kanya para umabot dito. Paandarin natin. The moment of truth. Daniel. Yes, boss. <laughs> Ah, sige. Fire in the hole. Yeah! <laughs> It's alive! <laughs> So yan mga katropa, oh. Napakaganda ng minor niya mga katropa. Walang problema. At pag i-revolusyon natin, matigas. Pero okay lang. Alright, alright, alright. Full revolution. So yan mga katropa, oh. The best. Alright na alright. So patayin na natin. Yan. Huwag natin paandarin na matagal kasi wala siyang coolant. Baka magka-problema yung kanyang block. Pero isa pa, subukan natin. Baka chamba lang yun eh.
Oh, chamba lang eh. Hindi ako naniniwala.
Baka chamba lang.
Walang tsamba.
<laughs> Boss, okay na yung motor mo, boss. Pwede ka na umuwi ng Pilipinas. <laughs> Ah, isa pa, sige. Alright na alright. Sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggalin mo. Okay na okay mga katropa. Umandar na yung motor ni boss na sakit sa ulo niya ng halos 3 taon. Ngayon ito, first time umandar yung kanyang motor. Pero hindi na siya fuel injected, kundi carb type na. Kinumbert na natin sa carb type kasi nga 30,000 yung kanyang computer box, wala pang mahanap, i-order pa sa Italy. At yung ibang mga pyesa niya walang mahanap din. Kaya nag-decide kami na i-convert sa carb type. Pero sabi ni boss sa Cavite, tinanong niya kung pwede i-convert. Sabi dun sa Cavite, sa pinagpagawa niya na shop, hindi pwede i-convert kasi maraming papalitan. Pero ito, ang ginawa natin ay panay-diskarte lang. Nakita nyo, napakaganda na minor. Alright, suwabing suwabe mga katropa. So yun ang mga katropa, kung sakaling meron kayong ganitong na-encounter na klaseng motor, walang piyesang mahanap dito sa atin dahil imported nga yung ganitong mga klaseng motor at walang mahanap na pyesa. Kung sakaling wala kayong mahanap na pyesa, ganun lang yung dapat yung gawin. Tamang timing lang dun sa magneto, tamang diskarte sa adaption ng ating manifold, aandar at aandar yung ating motor at may convert natin sa fuel injected papunta doon sa carburetor type. Approve! <laughs> So yun ang mga katropa. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayo natutunan, nagagamit nyo sa inyong panghanap buhay or sa inyong pag-DIY. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at syempre ingat palagi sa pagwawiring. Gentle, isa pa!
Isa pa, mukhang nakaka-excite eh. <laughs> Nakakaano eh ha. Buhay na buhay eh. Ah, sige, isa pa, isa pa.
500cc to, 110.
Okay. Alright.